Napakasarap po. At mabubusog na naman po kami lahat mga idol. Gulay oh. Salamat kay sir. Nakakain kami ng masarap. Maaga pala ako gumising mga idol at lumabas kasi meron isang request yung ating isang follower na si Sergio Marlontok na sinigang na pata. Natupad na rin ang request mo sir kasi meron isang viewers natin na mabuting puso at nabigyan po tayo. At ito po mga idol. At ito mga idol ang nabili natin ang paa ng baboy. Mahigit 1 kilo to mga idol. Malapit to magdalawang kilo kasi malaki kasi to. Parang sa unahan ata to mga idol. Ito yung tuhod niya idol oh. Yan, ito ang kapares niya. Kaya hinati ko. At yung sobra nito mga idol ay lulutuin din namin sa ibang araw. Yan mga idol, maraming salamat pala sa request ni sir sa sinigang na pata. Siyempre, hugasan muna natin mga idol ang ating karne na pata ng baboy. Yan, ang tatlong hugas. Yan. Shout out pala sa inyong lahat dyan mga idol sa parating nanonood sa mga video natin. At ilalagay ko na to mga idol kasi ganito ako magluto ng sinigang. Hindi na ako nagisa mga idol. Ito na po yung diskarte ko. Depende po yun sa atin mga idol ha, kung paano po kayo magdiskarte sa pagluto ng sinigang. Basta ang sa akin ay ganito lang mga idol. At tatakpan ko lang yan mga idol ng saglit para matanggal talaga yung lansa at lumabas yung aroma niya. At ayan, ilagay ko palang kuwan kanina, tubig, pero hindi ko na on ang video mga idol. Kaya pagpasensya po. At ito po ngayon ay papalambutin na lang natin yan. Kasi sinangkutsa ko naman yan ng idol. Mag-extend na naman tayo ng 5 minuto siguro. At ito. Yan, kumulo na yan mga idol. Ay, nababango ko na talaga ang amoy. Siyempre, lagay na natin ito mga idol, ang sili, kamatis yan at paminta buo. Rektahan na po yan mga idol. Kasi gabi na at siyempre lagay na rin po natin ang ating pampalasa. Ibuhos ko na po yan lahat mga idol. At yun, kunting asin. Kasi hintayin na lang natin yan siya kukulo mga idol. At titimplahan ko na rin po para makapagkain. Ala, nadamo. Nadami ko. Pasensya po mga idol.
At siyempre ngayon ay tatakpan muna natin. At habang nag-aantay tayo mga idol, nag-aantay rin po yung mga anak ko. Andyan sila Mikmik at si Gwin-Gwin mga idol. Kaya sir, maraming maraming salamat po sa viewers natin na sa Amerika mga idol. At hindi ko na po babanggitin yung pangalan. At malaking pasasalamat po talaga namin sa kanya mga idol. Yan, nandito pala yung isang anak ko mga idol, yung panganay. Bali, nag-study. Yan, ang panganay ko. Kayo, babay kay. Kay. Ayan. Nag-study siya mga idol. Kasi may klase na kasi sila bukas. At siyempre tayo naman po ay magluluto pa rin mga idol para sa kanila. Ganun ko yun sila kamahal mga idol. Ngayon mga idol ay ilagay ko na pala yung una. Yung ano tawag nito? Yan, kasi kumukulo na, lambot na po yan. At ilagay natin yung ano, yung balatong. Balatong ba? Kasi ang tawag sa amin niya mga idol ay prioles po. Sa lingwaheng Chabacano dito sa amin sa Zamboanga. Prioles ang tawag dyan mga idol. Sa amin ay balatong. At siyempre, haluin muna natin yan, saglit lang. Wala tayong kameraman mga idol kasi nagpractice ako na ako na lang lahat magkameraman kasi busy talaga yung mga anak ko sa pag-aaral. Kaya hindi naman natin sila mapilit mga idol. Siyempre pagkatapos ng ilang minuto, segundo, mga 20 seconds. Yun, eto mga idol, talbos ng kangkong. Yan ang talbos ng kangkong. Susunod ko na yan. Kulo na po ito. At yan, sakto na po yan ang ating ano, tawag, balatong o prioles. At ilagay na natin ito yung ating dahon ng kangkong. Dinagdagan ko pala yan ng sabaw mga idol kasi masarap talaga humigop ng sabaw. Yan. At tingnan po ninyo mga idol, oh. Yan, napakaganda, napakasarap po. At mabubusog na naman po kami lahat mga idol. Salamat pala talaga kay sir na binigyan po tayo ng ganito. At siyempre titikman ko muna mga idol, hindi mawala. Nagkasakto lang. Nagkaasin-asin yung kamay natin mga idol. Sakto lang mga idol ang lasa niya. May anghang kunti at taba. Napakalasa ng karne ng baboy mga idol. Nagawa rin sa ginamos. Yung nabili ko. Nilagyan niya lang pala ng luya at bawang. Ililipat natin mga idol. Ito. At tingnan po ninyo mga idol ha. Ay napakasarap po yan.
Ganito lang pala ako magawa ng sinigang mga idol ha. Paki-comment na rin po sa inyo kung ganun din po kayo magawa ng sinigang. Simple lang, ulam. Pero bago tayo kumain mga idol ay magpasalamat tayo sa Panginoon. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Lord, maraming salamat po sa biyaya sa araw-araw na ito na binibigay niyo po sa amin. At maraming salamat Lord sa lahat ng pagkain na narito sa aming harapan. Sana po ay mabiyaya, mabasbasan mo tayo Lord na makapagbigay ng lakas sa aming mga pangangatawan Lord God. Maraming salamat. Amen. Yan, kain tayo lahat mga idol. Yan, si Mikmik at si Mrs. mga idol. Hindi na magulay si Mikmik mga idol kasi gabi na. Okay lang sana kung umaga pa ito. Masaya kasi mga idol habang kumakain tayo ng buo at marami tayo. Kain po. Salamat kay sir. Nakakain kami ng masarap gulay idol, oh. Gulay oh. Gulay oh. Sarap na may dalawang kamay ganyan, no? <laughs> Dalawang kamay ganyan, may dalawang kamay. Maraming salamat mga idol sa panonood.
Sige.
God bless po at ingat pa palagi.